Isang magandang umaga po ili sa inyo mga ka-farmboy, at nandito nga po ulit tayo sa ating kalamansian. Dinalaw nga po natin ito at tiningnan natin kung ano na ba itsura ng mga pinabunga natin na kalamansi, gaano na ba sila kalalaki ngayon. Bali, ito po ngayon yung naging resulta nung ginawa nating pagpakondisyon ng kalamansi. Eh, makikita natin na maayos, marami naging bunga at wala namang masyadong naging sira. Mas marami po yung tumuloy kaysa po doon sa mga nasira. Eh, okay po yung ginamit po nating gamot tsaka pataba po dito o abono. Ayan, kung makikita niyo po, makapal po yung bunga niya. Kaya po ganito eh, nakakakita po tayo ng pag-asa dito na makakabawi po tayo sa gastos. Ayan po. Ayan. Mapapansin niyo po, ayan. Eh, talaga namang naging hitik sa bunga yung ating kalamansi. <clears throat> Ayan. Para pong ubas, ayan, sa kapal po ng ibinunga. Ayan, at nakalaylay na nga po isang ay. Malamang po yung ganitong puno, tutukuran po natin ito sa kapal po na ibinunga nito. Ayan. Pagka po kasi hindi natin tinukuran yan at bumayutok ng bumayutok, eh may posibilidad po na mabali yun sa kanyan, sa kapal po ng naging bunga niyan. Ayan po. Lakad pa po tayo dito. Merong iba na hindi masyadong makapal, pero meron yung talaga namang napakakapal ng naging bunga niya. Ayan, ganyan yan, hindi masyadong makapal yan, pero marami na rin po yan. Hindi naman din po ayos yung ganong nababayutok na sobra yung mga sanga niya, at pag magiging cause po yan ng pagkabali, eh. Hindi rin po natin pakikinabangan yung binunga pagka po yun nilabali. Ayan. Ang edad nga po ng kalamansi natin ito ay 2 taon mahigit. Ngayon lang po tayo nakapag-alaga ng talagang tutok. Tsaka ngayon lang din po tayo nakapagpabunga ng ganito at hindi pa po natin kabisado. Eh, newbie lang po tayo sa pagkakalamansi. Nanood din po tayo ng mga nagbablog sa social media kung paano po yung tamang pag-aalaga. Eh, sinunod naman po natin yung mukha naman pong okay. Mukha naman pong itinuturo naman po talaga nila yung totoong sistema ng pag-aalaga at yung mga gamot, abono na ginagamit. Ayan po. Kapal po ng bunga niya. Ayan.
Ayan o. Ayan po, para talaga siyang ubas sa kapal. Patupatubig na lang po tayo dito. Tapos medyo madalang na rin po tayo mag-spray dahil yung ganito pong mga gaholin, yung size niya eh hindi na po yan masyadong natutusok ng mga insekto. Kaya ligtas na po yan. Minimal na lang po yan yung merong may sira. Ayan. Kapal po ang bunga mga ka-farm boy. Tayo po eh nasisiyahan pagka ganito po yung nagiging outcome ng ating ginagawang pagpa-farming, pagkakalamansi farming. Sa susunod naman po eh pag po tayo nakapagpa-harvest at napatunayan natin na talagang tayo ay kumita, eh ituturo din po natin kung ano yung mga ginamit natin ditong abono, mga insecticide, para na sa ganun yung mga kagaya kong mga newbie sa farming, sa kalamansi farming, eh matutunan din po nila kung papaano po ang tamang proseso ng pagkukondisyon para magkaroon nga po ng ganitong karaming bunga yung ating pong mga kalamansi. Eh mahirap naman po kasing magba-vlog ako, wala pa naman po akong patunay. Kaya po pagka po tayo meron ng patunay na talagang itong ating kalamansi ay kumita sa pamamaraan na ginamit natin sa mga gamot, sa mga abono, eh saka po tayo magbibigay ng tutorial para po tayo merong basihan na tayo eh hindi nalugi dun sa ginawa nating pag-aalaga. Sige po mga ka-farmboy, at hanggang dito na lang po. Magandang umaga po sa inyo lahat.